No? So napakadaling ibaling sa gobyerno ang lahat ng mm, sakit na hinagpis na nararamdaman nating mga mamamayan.
Yes, totoo naman. Totoo naman.
No?
Mm.
So para pagka minsan nalugi na yung kumpanya, walang kinalaman yung gobyerno doon sa pagkalugi no.
Gobyerno pa rin, oo.
Eh, gobyerno, corrupt, kaya gano'n.
Oo, oo.
<laughs> May masisi ka lang ba, no?
Oo.
So, pero yung maraming mga sentimiento, ka- katulad ng mga ibang mga proyekto ng gobyerno na hindi hindi maganda yung pagpapatupad, ah, may valid naman yon, no?
Mm. Yeah.
Pero kailangan lang natin, sinasabi ko lang sa lahat ng mga kaibigan ko, ah, hindi lahat kasalanan ng gobyerno, no? <laughs> So, okay, uh, yung pag-ibig mo, hindi naman.
<laughs> Hindi ninety-eight percent lang, 'di joke lang.
<laughs> Pero kung susumahin mo from the point of view nung kung mag-accounting tayo ng ah, kontribusyon ng gobyerno, fifteen percent lang ang gobyerno sa buong ekonomiya ng ating bansa.
Oh. Yeah. Ah, okey, okey. Oh, really?
No?
Okey, okey.
So, ang, ang malaking part dyan ay ah, private consumption tsaka ah, business spending or business investments.
Yeah. Mhm.
No?
Mhm.
So, kaya lagi ko sinasabi doon sa mga mga ina-advisean ko ng mga kumpanya, no? Sige, okay naman na medyo bu- siguro bumabagal yung ekonomiya natin dahil may global uncertainties, may government spending na underspending, whatever.
Yeah. Hmm.
But yan ay fifteen percent.
Yeah.
So, karamihan nito ay actually tamang pagdidesisyon natin <laughs> sa sarili natin.
Ah, okey, okey.
Ano? So, of course, again, ah, ah, baka ulanin tayo ng criticism na ito, no?
Ikaw lang, 'di joke <laughs> Oo.
Eh, ikaw lang yun. <laughs> Hindi, ano talaga? <laughs> Hindi, hindi, sinasabi ko lang na maraming, mala, maraming malaking parte ng ating buhay, ah, walang kinalaman yung, walang kinalaman yung gobyerno.
Yeah.
Of course, ipanalangin natin na tama yung gagawin ng gobyerno kasi pag tama yung gagawin nila, o di tama yung kalsada natin, tama yung flood control natin.
Of course. Oo. Pero at the same time, tayo rin nagpu papunta sa mga pwesto ng mga taong 'to, eh. So 'pag nagdesisyon tayo dun, 'di ba?
I yun na nga, oo, yu yun na nga.
Yun din naman, eh, oo.
Kaya kailangan din natin, iisipin talaga natin yun, no, na na talagang, ah, i-elect natin yung mga talagang may malasakit, no?
Hmm. Tama, oo.
May malasakit na mga malasakit, marunong.
Marunong. Oo.
Minsan kasi yung marunong walang malasakit.
<laughs> Dapat parehas.
O yung malasakit naman, hindi naman marunong, malasakit lang.
Minsan 'di marunong, oo, mahirap din, oo.
So, i- i- minsan, a- a- ang hirap pagsamahin yung dalawa na yun.
Mag-buddy system na lang kayo.
So, anyway.
Oo.